Ano problema mo, boss? Ano nga?
Yo, what's up mga katropa? KrisChelle Vlog nga pala. Ngayon ay magre-reaction video tayo sa isang lalaki na tatlong beses nag-viral ng dahil sa road rage. Samahan niyo akong panoorin at tapusin itong video na to.
Nagano din siya.
Kung mapapansin natin dito ay napakaluwag ng kalsada at maganda ang pagpapatakbo ng mga motorista nang biglang ganito ang mangyari.
Wag.
Wag.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Ano problema mo, boss? Ano nga?
Sabihin mo. Baba ka kayo. Baba. Sige, dalawa pa kayo, baba.
Hindi.
Ba!
Ilan to ah? Inano ka ba namin? Ginitgit ka ba? Umiwas na nga ako eh.
Sige! Video mo! Video mo, tanga! Baba! Saktan mo! Baba! Ano, may dala ka? Wala akong pake, bumaba ka dito.
Boy, sa boys ng ulo ng gago. Gano'n yan, di.
Hindi natin alam kung ano bang gustong patunayan nito ni Kuya Kalbo. Meron ka nga nang inaaway eh. Tapos nang papakyo ka pa ng mga dumadaan. Ano? Akala mo lahat kaya mo. Di ba?
Boss.
A few moments later.
Saludo pa rin ako kay Kuya Driver na kahit inaaway siya ay kalmado pa rin. Kahit yung pahinante niya, hindi nila pinatulan si Kuya Kalbo. Naggugulat lang ako ngayon, bakit madalas mag-trending ngayon o mag-road rage sa kalsada ay mga kalbo? Ano nangyayari sa inyo? May samahan ba kayo na kailangan mga away kayo sa daan? Hindi ba kailangan na magpasensya kayo sa daan? Kailangan nyo nangaaway kayo? Anong problema nyo sa buhay? 'Di ba? Hindi natin alam kung ano yung pinagdadaanan nyo sa buhay, pero pag magdadrive kayo o nakainom kayo, kasi mukhang nakainom si Kuya Kalbo, eh wag na kayo magmaneho. Dahil mangpapahamak lang kayo ba ng iba, mandadamay lang kayo ng iba. Ang swerte mo, 3 beses ka na nag-viral sa Facebook. Hindi ka nagpinapatulan ng mga nakakaaway mo. Kaya siguro nawiwili ka nang ginaganyan mo yung mga motorista dahil hindi ka pinapatulan. 'Di ba? At ito nangyari sa'yo ngayon, ikaw pa yung matapang. Tignan nyo.
Kahit anong gawin nyo dyan, kahit patayin nyo pa ako sa kalsada, I will still rise up again. I will always rise again.
Ano problema mo, boss? Ano nga?
Tingin mo. Baba ka kaya dito.
Ba! Ginitgit ka ba? Umiwas na nga ako eh.
Mali ka na nga, ipipilit mo? Sagot!
Sana lang, pasensya na kayo.
Sagot!
Oo, pasensya na.
Sagot!
Pasensya na ka ako. Kung nakamali ako, wala. Ang layo-layo naman, Brad.
Sumagot ka muna.
Ang layo-layo.
Mabilis yung takbo ko, mabilis.